So, a good day sa inyong lahat mga partners. Another day, another tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. Okay, so ngayong araw mga partners ay meron lang tayong uh, reopen na topic regarding ito sa mga inquiry ng ating mga partners o mga aspirant applicant natin. Regarding ito sa Physical Agility Test mga partners. Yes, o tinatawag natin ditong P A T. Okay? So, maraming nag-inquiry sa akin o nagtatanong, mapa-Facebook man yan. Uh, okay, kahit dito sa comment section natin ay nagtatanong sila kung ano nga ba ang update regarding sa Physical Agility Test. Kung nabago na ba, kung in-apply na ba yung bagong uh, Physical Agility Test o yung old version pa rin ng Physical Agility Test yung gagamitin this year. Yan. Okay? So, uh, bago naman po mapasarap yung ating kwentuhan, ipapasok ko po natin maiksing intro. Let's go! So, ladies and gentlemen, good day sa inyong lahat mga partners. So, panibagong araw, panibagong topic at pag-uusapan na naman po tayo dito sa video na ito. Okay, mga partners. So, yes po, tama inyong narinig. Ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa update regarding sa Physical Agility Test ng ating mga aspirant applicant. Kung ang katanungan is applicable na ba ang bagong uh, agility test ng B J M P para sa mga aspirant applicant. Okay, so short story lang mga partners. So, galing ako nakaraan sa Regional Office ng N C R. Okay, so N C R po ha, N C R. Okay, so nagtanong ako doon at maraming maraming salamat at ini-entertain naman po tayo ng ating uh, source. Okay, uh, kay Sir Pantaleon, maraming maraming salamat sa iyo, sir. Okay, sa mga tanong ko na nasasagot ninyo. Okay, sila po yung may mga nag-handle, okay, ng mga aspirant applicant natin. Okay, mga partners. So, galing ko doon mga partners at uh, tinanong ko regarding sa physical agility test ng mga aspirant applicant natin. Kung applicable na ba yung bagong agility test ng ating bureau. Okay, so ang sagot niya sa akin, mga partners, ay possible na ang lumang version pa rin po ng agility test ang ikakandak nila. Okay, so tinanong ko, sir, for what reason, bakit po hindi pa ma-apply sa mga aspirant applicant yung bagong agility test natin? So, ang sagot niya po sa akin, okay mga partners, ay dahil po uh, pabago-bago kasi yung ating uh, venue or place, no, na pinagkakandakan ng physical agility test, no. So, kadalasan, uh, kadalasan okay, nagkakandak it, na ikakandak ito sa lugar ng uh, Circle, Quezon City Circle, dito sa N C R. Okay, mga partners, sa mga aplikante natin sa N C R, Ito po ay para sa inyo, sa mga nagtatanong na nag-update regarding sa physical agility test. Okay? So, yun. Ang venue kasi natin is kadalasan nasa Quezon City Circle. Okay? At uh, minsan, dito po sa Quezon City, okay, Quezon City Jail Male Dorm o doon sa Payatas po. Doon po kinakandak. Okay? At minsan din, okay, sa Taguig, okay, Taguig City Jail. Okay, sa Bicutan. So, ang problema kasi sa Bicutan, mga partners, okay, maliit yung place para sa ma-accommodate yung uh, ganong karaming aplikante. Okay, that day. So, maliit yung place doon sa Bicutan. At ang uh, mga kapartners, ang mga equipments o gagamitin sa physical agility test ay nandun sa Bicutan. So, sabi ko nga, maliit yung area. Okay? At, syempre, ito pang problema. Syempre, uh, isa pa doon sa nagbibigay ng cause ng problem ay yung mga equipment, kung paano dadalhin. Okay? At hindi pa alam kung saan lugar pa ikakandak yung agility test ng mga aspirant applicant, kung sa uh, Quezon City Circle ba o sa L C C or sa Quezon City Jail Male Dorm. No? At ang problema doon, ang paghahakot ng gamit. Okay, yan po ang isa sa reason kung bakit hindi pa masyadong mai-apply. Kasi kailangan ng manpower doon, kailangan ng mga sasakyan para hakutin yung uh, mga gamit na gagamitin para sa physical agility test ng mga aspirant applicants. So, hindi po ganun kagagaan ang mga gamit, okay, na gagamitin para sa physical agility test. So, may mga kabigatan po doon. Okay, lalong-lalo na doon sa mga dami, uh, dami tao. Yan, yung mga mannequin, no, hindi yun magaan, mabigat po yun, na kunwaring tao. At syempre, yung mga ladder, no, so mabibigat po ang equipments yun. So, kailangan po naman power, kailangan ng mga sasakyan. So, matrabaho. Okay? So, kayo, so kaya ang sabi niya sa akin, possible na old version pa rin yung gagamitin this year. Okay. At uh, siyempre, kaya nga sabi niya sa akin na possible na old version pa rin kasi uh, hindi pa sila sigurado kasi manggagaling pa rin ang uh, instruction sa ating R D, sa regional director natin. Okay? So, may last minute na magbabago. Okay? Kaya, hindi, ah, kaya ang sagot niya sa akin, mga partners, ay possible. So, yung mga partners, kung i-rate natin sa one hundred percent, mga nasa seventy-five percent na yung old version pa rin ng uh, physical agility test ang inyong mai-encounter. O, o yun ang ipapagawa sa inyo. Okay. So, sa old version, makakalimutan natin, re-recap ko lang mga partners. Ang nilalaman ng physical agility test, no, kung di pa nagbago sa time namin, okay, uh, nandun po nakapaloob ang uh, push-up, Push up, pull up, okay, sit up, jumping jack, uh, one meter dash, and uh, a long run na tinatawag mga partners. Okay? So, sa mga bagong aspirant applicant natin, okay? At uh, hindi ko pa alam kung ma- marirevise pa ito o madadagdagan. Depende ito sa mga health unit natin na magkakandak ng physical agility test sa ating mga aspirant applicant. Lalong-lalo na rito sa N C R aplikante. Okay, mga partners? So, yun ang updates natin. So, sa last minute natin at pag-inquire ulit ako doon sa ating uh, regional office kung uh, one hundred percent na ba na old version ng uh, physical agility test ang ipapagawa sa mga aspirant applicant natin. So, tutok lang kayo. Okay, ay i-update ko kayo regarding dyan. Pero, uh, ina-assurance ko sa inyo na seventy-five percent na old version yung ipapagawa sa inyo o may encounter ninyo. Dahil kamo, dahil sa mga na sinabi ko kanina reason kung bakit nga ba uh, hindi pa ma-apply ang uh, bagong uh, uh, physical agility test ng bureau. Okay, maraming mga kailangan pang i-siguraduhin. Okay, so kailangan ng manpower, kailangan ng mga sasakyan, budget, ayan. So sa sa old version kasi, no, wala, wala tayong gagamitin mga equipments. Ayan, manpower lang. Okay, so sa manpower wala tayong problema dahil may mga naka-in-charge naman dyan. Andyan yung health unit natin, andyan yung mga admin na personnel natin na magkakandak ng physical agility test, mga partners. Okay, so recap lang sa na, nakapaloob sa uh, physical agility test natin, mga partners. Okay, nandito yung uh, pull-up. Sa pull-up, mga partners, ang uh, standard passing natin ay eight. Okay, eight po ang standard natin. Okay, sa babae po ay hanging. Ang hanging ay tumatagal ng isang minuto. Ayan. Okay, sa mga female yun, sa lalaki ay pull-up. So, ang passing sa pull-up is eight counts. No, eight. So, mas maganda eight above. Okay, ang inyong gagawin na pull-ups. Okay? So, sa mga aspiring applicant natin dyan na uh, maraming dahilan, sir, hindi ko kayang uh, mag-pull up ng ganyan. So, problema nyo na yon. Okay, hindi na problema ng bureau. Kayo ang aplikante, kayo dapat ang mag-adjust. Okay, huwag kayong pabebe dahil aplikante kayo. Okay? So, kung mahina kayo, magpalakas kayo. Yan lang naman ang importante dyan. Yan lang naman ang inyong uh, goal dyan, focus. Okay? Hindi po pwedeng ang bureau ang mag-a-adjust sa inyo. Dapat kayo ang mag-a-adjust dahil kayo ang aplikante. Okay? Marami nagtatanong sa akin, sir, uh, lima lang po ang kaya ko. Pasado na po ba yun sa pull-ups? Sabi ko nga sa inyo, kung siguro kung gusto, kung gusto nyo one hundred percent na makapasok, okay, sa bureau ay dapat above eight counts ng pull-ups ang gawin ninyo. Okay, diskarte na ninyo anong klaseng positional ang inyong gagawin. Kung ang uh, gripping nyo wide, pag ganyan, depende na sa inyo basta makapag uh, ano kayo ng uh, pull-ups. Okay? At uh, push-ups. Push-up po ay one minute. Okay? So one minute dapat um, makapasing kayo dyan ng mga Ang passing yata is age bracket po ang ano, ang ating uh, basehan dyan, may age bracket po. Okay? So, ang passing dyan, palagay ko is forty and above. No? Dapat mga forty kayo in one, in one minute. Okay? And sa jumping jack, one minute or more than two minutes. Ganyan. Sa amin kasi dati is two minutes. Ayan, ang passing, oh, ang passing is dapat more than one hundred. Something like that. Okay? Sa sit-up, okay, one minute. Okay, dapat maka thirty above kayo, no? Or more than thirty o forty. Ayan. Yan yung mga nakapaloob sa ating uh, uh, old version ng physical agility test. At syempre, so mga partner, sa one hundred meter dash ay time pa rin po ang basehan dyan. Okay? So, dapat uh, bilisan mo pa. Okay? Ganon din sa long run na tinatawag. Hindi ko alam kung ilan na uh, ilang minuto. Basta mga dalawang ikot sa circle, no? Sa mga aplikante natin dito sa N C R. Kung alam niyo ang Quezon City Circle na bilog doon na malaki, dalawang ikot yon. Okay? So, kailangan practicein na ninyo ang oras ninyo, no? Sa one hundred meter dash. Okay? Yun, yun lang po at uh, isa sa mga tips at gabay ko ay dapat magpalakas kayo. Practice, practice, training, training. Okay? Focus lang sa goal, mga kapartners. Yun lang naman ang importante doon, huwag nyo nang guluhin ang inyong isipan. Kailangan nyo lang dito is palakasin ang inyong resistensya, palakasin ang inyong physical na katawan, at syempre, nakakondisyon ang inyong isipan. Okay, pagdating ng physical agility test. So, before, uh, disclaimer, no? Before po magkakandak o um, magsimula ang physical agility test, ay nandiyan po yung ating health unit. Titignan po ang ating uh, blood pressure. Ayan, kung high blood tayo, kung kayo ay that day, mga kapartners, ay high blood, mataas ang inyong top, uh, alter pressure, <laughs> hindi kayo maka, okay, makakapag-proceed sa physical agility test. Yan ang tatandaan ninyo. Okay, may test pa rin na gagawin doon. Titignan ang inyong B P. Okay? Kung mataas, by the way, oh, uh, baka may magtanong dito, paano sir pagka, uh, syempre, galing ng biyahe, pagod, biglang tumaas yung aking uh, B P, D Q na po ba? So, hindi po agad D Q yun. So, pagpapahingayin muna kayo ng mga ilang minuto, okay? First try, second try, hanggang third try ng B P. Okay? At sa third try, hindi pa bumaba at matatapos na yung uh, inyong agility test, doon ka talaga madi-D Q. Okay? Hanggat di bumababa ang iyong blood pressure. Okay? Pero, kung uh, sa pangalawang B P, no, umayos at nag-normal kayo, makapag-proceed kayo sa physical agility test, mga kapartners. Okay? So, kaya, ingatan ninyo ang inyong pangangatawan bilang isang aplikante. Importante yan. Baka abutin pa kayo doon sa physical ninyo, physical agility test ninyo mga partners, no? So ingatan, ingatan, matulog ng maaga, okay? Kumain ng tama, alagaan ng physical na katawan. At syempre, mind conditioning, kailangan po yan. Okay mga partners, always mag-ingat bilang isang aplikante. Okay? So sa mga, by the way, sa other region mga partners, ang nagkapag-conduct pa lang po, no? Uh, correct me if I'm wrong, Region seven. Uh, sa Region seven kasi meron silang place talaga. Okay, kaya nandun na yung mga equipments. Uh, okay, nagawa na nila nakaraan yung uh, new version o yung bago nating uh, physical agility test dito sa bureau. Pero the rest ng mga region mga partners ay uh, old version pa rin yung uh, kinakandak nilang physical agility test mga partners, no? So kahit saan man yon, mapaluma, uh, ma, ito makabag, makaluma man at o mapabago man na physical agility test, ang importante dyan, dapat ready ang inyong katawan, ready ang inyong isipan. Okay? So, kailangan palakasin ninyo ang inyong physical na pangangatawan. Okay? Balance ninyo. Okay? Para kahit ano man doon, mapaluma man or mapabago man na physical agility test ang inyong ma-encounter, ay hindi na maninibago ang inyong katawan. Okay? Yan ang importante dyan. Dapat ready. Be ready always as an applicant, no? Ready kayo always. Okay, mga partners? At ito ah, sa mga aspirant applicant natin dito sa N C R, yun po ang update ngayon, no? Uh, seventy-five percent pa lang po. Okay, dahil ang uh, ating uh, health unit at saka yung admin natin is uh, nag-antay pa din ng instruction sa ating regional director kung ipapabago niya ba ang uh, papakandak na physical agility test. Okay? So sa last minute, sa last time, sa last minute mga partners ay mag-update ulit ako regarding sa physical agility test natin. Okay po. So yun mga partners, sa mga nag-inquiry sa nagtatanong, naway nabigyan ko kayo ng kaunting linaw regarding sa update ng physical agility test. Okay, sabi ko nga kanina, kahit uh, mapabago man niya na version ng physical agility test o mapaluma, dapat be ready. Okay? Kahit sabi na natin na uh, luma man yan o bago o bago ang inyong encounter, kung ikaw talaga ay hindi nakapaghanda, ay babagsak ka talaga. Okay? Pero kung ikaw ang ikaw yung klaseng tao na, o aplikante na ready always sa mga physical activities, no, dapat bilang isang aplikante, always ready ka kung anong mangyayari. Okay? Uh, sa mga in-expect mo, dapat ready ka in reality. Okay? Yung expectation kasi natin minsan, okay, hindi yon uh, one hundred percent nangyayari. Okay? Nagbabago yon. Kaya dapat always be alert and be ready bilang isang aplikante. So mga partners, so always be ready bilang isang aplikante. Okay? So, by the way mga partners, at yung mga nahihirapan pa rin sa online, ang aking tips at gabay dyan ay pumunta na kayo sa regional office personally. At doon kayo mag-inquiry at dalhin na po ninyo ang inyong application folder. Baka anytime ay Hihingian kayo ng folder doon. At syempre, agad-agad ay meron kayong maipoprovide. Okay, next topic natin ay regarding sa mata naman. Okay? So, magbibigay lamang po ako ng tips at gabay. Okay, sa mga nag-i-inquiry sa atin regarding sa kanilang mga mata. Okay? Hanggang dito na lang po muna ang ating video mga partners. Okay? Nag-update lamang po ako at uh, naway share ninyo itong video na to para syempre magkaroon sila ng idea okay, dito sa B J M P. Okay? Sa mga aplikante natin this year, magkaroon sila ng idea pagdating sa physical agility test. Syempre, uh, makapagbigay tayo ng motivation sa kanila. Okay? At hanggang dito na lang po. At lagi ko sinasabi, bilang, bilang isang aplikante, always be ready. Okay? Um, be a professional always bilang isang aplikante. Okay? Be a confident bilang isang aplikante. Okay? At magtiwala kung ano meron kakayahan ka. At syempre, huwag kakalimutan na magtiwala sa itaas. Always pray para ikaw ay gabayan sa lahat ng iyong gagawin. Okay? At lagi kong sinasabi bilang isang kuyang kapartners ninyo. Saludo.